Nagbigay linaw ang isang kinatawan mula sa Viva Artists Agency kaugnay sa mga kumakalat na chismis na hiwalay na umano ang celebrity couple na sina Gerald Anderson at Julia Barretto. Sa kabila ng mga haka-haka ng mga netizen at ilang entertainment pages sa social media, iginiit ng tagapamahala na walang katotohanan ang mga ulat na ito. Kamakailan lamang ay naging mainit na usapin sa online platforms ang tungkol sa estado ng relasyon ng dalawa. Maraming netizens ang nakapansin na tila matagal nang hindi nagbabahagi si Gerald at Julia ng mga litrato o video na magkasama sa kani-kanilang social media accounts. Dahil dito, mabilis na lumaganap ang mga espekulasyon na maaaring naghiwalay na ang showbiz couple. Ilang entertainment websites at showbiz insiders ang nagsimulang magbahagi ng mga artikulo at posts na nagbibigay hint ng di umano'y tahimik na hiwalayan. May mga fans na agad nakisawsaw sa issue, at lalong nag-umapaw ang mga komento at tanong online. May mga nagsabing baka may pinagdadaanan lang ang dalawa, habang ang iba na may nagsabing baka tapos na nga ang kanilang pagmamahalan. Upang sagutin ang mga spekulasyon, isang handler mula sa kampo ni Julia Barretto ang nagsalita sa isang lokal na pahayagan. Ayon sa kanyang pahayag, nananatiling maayos at matibay ang relasyon nina Julia at Gerald. Dagdag pa niya, walang basehan ang mga kumakalat na chismis sa social media, at hindi dapat agad pinaniniwalaan ang mga haka-haka lalo na't walang kumpirmasyon mula sa mismong mga taong sangkot. Ayon sa handler, hindi lahat ng kilos ng artista ay kailangang i-post sa social media, at hindi rin ito dapat gawing sukatan kung maayos ba ang isang relasyon. Aniya, may mga panahon talaga na mas pinipili ng mga artista ang pribadong pamumuhay kaysa sa pagbabahagi ng kanilang personal na buhay sa publiko. Sa kabila ng official statement mula sa Viva, kapansin-pansin pa rin ang pananahimik nina Julia at Gerald hinggil sa issue. Wala pa ring opisyal na pahayag ang alinman sa kanila upang kumpirmahin o pabulaanan ang issue sa sarili nilang mga platform. Dahil dito, patuloy pa rin ang pag-aabang ng mga netizen sa anumang magiging update mula sa kanila. Patuloy ring bukas ang iba't ibang media outlets, kabilang na ang Balita, sa anumang pahayag mula kina Julia o Gerald sakaling piliin nilang magsalita o magbigay ng paglilinaw ukol sa kanilang tunay na estado. Samantala, nananatiling aktibo sa kani-kanilang karir ang dalawa. Si Julia ay abala sa kanyang mga endorsement at upcoming project sa telebisyon, habang si Gerald naman ay patuloy sa kanyang mga T V appearances at business ventures. Bagamat tila pinili nilang maging low-key pagdating sa kanilang love life, hindi ito nangangahulugan na may problema na agad sa kanilang relasyon. Sa panahon ngayon kung saan mabilis kumalat ang impormasyon, totoo man o hindi, paalala ng mga taga-showbiz na maging mas mapanuri sa mga nababasa online.
Hindi lahat ng nakakabasa o nakikita sa social media ay batay sa katotohanan, at kung minsan, mas mainam pa ring maghintay ng kumpirmadong impormasyon mula mismo sa mga taong sangkot. Ano ang sa inyo sa balitang ito?